Sinuportahan naman ni Senador Raffy Tulfo ang panukalang budget ng Judiciary sa pagsalang nila sa budget deliberations sa Senado, kung saan lumutang din ang isyu sa Pharmally. Ang buong detalye sa ulat ni Daniel Manalastas.
Sa pagsalang sa budget deliberation sa Senado ng panukalang budget ng Judiciary, ilan sa isyong tinanong ng ilang senador ay ang isyu sa Pharmally, kaugnay sa pag-cite in contempt sa ilang resource person ng kasagsagan nagsasagawa ng investigasyon ng Senado. May inanunsyo ang budget sponsor ng Judiciary na si Senator Sonny Angara kaugnay dyan.
Sometimes we are quick to fire the trigger, no, to pull the trigger in this particular cases. So we'd like to be guided accordingly. They will say, "No, we did not do that," even if there were five other witnesses pointing them that they did it.
Sa simpleng salita, hindi nila kine-question, hindi kine-question nung hukom ang ating kapangyarihan dito sa Senado, yung contempt power natin sapagkat nasa saligang batas ho yan. Pero yung paraan po nung pag-exercise nito, pag nagdeklara ho tayo ng isang witness in contempt, eh kailangan may due process ho. Bigyan ho siya ng oportunidad na madinig at ipaliwanag yung kanyang testimonya.
Si Senator Raffy Tulfo pinatitiyak naman ang budget para sa mga hazard pay ng mga judges, pati na ang modernization program para sa mga korte.
Kung pupunta po tayo sa ilang mga korte, kalunos-lunos po ang kondisyon. I would like to also give my full support for the modernization plan or the innovation plan of the Supreme Court for our lower courts. During the pandemic, we saw how processes could be digitalized to expedite matters.
Sa pagsalang naman ng budget ng National Intelligence Coordinating Agency, tinanong ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang posisyon nila hinggil sa problema sa POGO. Sabi ng budget sponsor, ang permanenteng pagsasara ng POGO ay makakatulong sa pagbaba ng kaso ng human trafficking.
The Philippines will no longer be a hub of an industry that is prohibited in other countries. Additionally, it will resolve the issue of not being aware of the number of Chinese nationals in the country as their entry is facilitated by corrupt personnel.
Una nang marami nagre-rekomenda na iban na ang POGO sa bansa. Daniel Manalastas para sa Bayan.